Hello everyone. Hello guys. Good morning. Uh, afternoon na rin. So, mananghalian po tayo guys. Mayroon akong niluluto ditong kakaiba. I- ito po ay uh, sariling version ko po ito guys. Ayan. Manok po yan, ginagawa ko yan guys. Uh, hinaluan ko siya ng saging. Ayan, at saka may siling green. Ayan guys, ang niluto ni Momshie. Ayan. Tapos mayroon din tayong gulay. Ayan, halo-halo din po ang gulay na niluluto natin. May kalabasa at saka ano, uh, may repolyo. Hinahalo-halo ko yan guys kasi alam nyo naman, ang mahal po ng gulay ngayon. So para-paraan na lang kung paano tayo uh, makakain ng gulay. At saka may rice ako dito. So tayo nang kumain. Ayan. So i-ano muna natin. Ayan. O, kain na tayo guys. Ito yung serving spoon ko. Ayan. Alam mo yung saging na ito, hinaluan ko ng saging ang manok. Kasi masarap po sa manok na may saging. Ano ko na siya guys, yung parang apritadang adobo. Yung saging, so may sabaw, masarap po ang sabaw. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng manok. Ayan guys. Manok. So, kukuha tayo ng gulay. Ito po yung gulay natin. Ayan. So, ang sarap po ng ating pananghalian. May gulay. Importante po talaga ang gulay sa ating katawan, guys. Parang healthy. Ayan. Ayan na siya. So, tayo nang kumain. Ayan. Mukhang magkukutsara tayo ngayon. Ayan. Mm. Ang sarap ng aking gulay. Tapos may manok tayo. Ah. Tayo na yung mananghalian. Ayan. Masarap po talaga kumain guys pag pag may gulay tayo. Tapos yung saging. Mm. Masarap po yung saging guys na hinalo natin sa manok. Yung apritadang adobo. Sariling version ko lang to guys. Sarap.
Wow. Tayo nang kumain. Ayan guys, ang sarap ng aking niluto. Ayan. With ano. Mm, wow. Ang sarap ng saging. So, samahan niyo akong kumain. Wow, sarap. Sarap talaga magkamay. So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye. God bless po.